Good day mga kalucho. Ayan, update po tayo sa mga available natin na uh, four babies dito sa ating kennel. Samahan niyo po ako at isa-isahin natin silang lahat. Mga kalucho, ayan, may available tayong corgi. May male and female po. two months old, vaccinated. With P C C I, bigay na lang po natin ng thirty thousand sa female, twenty-five thousand po sa male. Sa pug naman po natin, meron tayong available na female and male. Sa female po, thirteen thousand. Sa male, twelve thousand po. Uh, mga compact po yan, snub nose. Sobrang cute po ng mga paglet natin. Ayan o. two months old po yung male, three months old po yung female. Sa Great Dane naman po natin, two months old po, vaccinated. And may female po ang available natin, color black. Sa Golden Retriever po natin, available natin ay female po, pero may parating po tayong batch. Uh, bali, nag-iisa na lang po siya, vaccinated, two months old. Sa J R D po, uh, bali three months old siya, male po, bigay ko na lang po ng seven five. Pag may natipuhan po kayo sa ating mga available puppies, kontakin nyo lang po kami sa aming F B page na Lucho Kennel two point oh at sa mobile number ko po na zero nine zero nine, nine seven nine, zero five nine two.